Binigay na task sa amin dito ng aming amo ay i-identify yung mga ma-identify pa ng mga ano pyesa. Kasi nga yung kanilang plano is try nila i try nila ipopost ito sa mga social media platforms, uh, Shopee, Shopee, Lazada, Facebook, at siguro pati sa TikTok siguro. Ang purpose nila nito guys is nagbabaka sakali sila na baka meron pang mga meron pang mga sasakyan na eighties, nineties na, na tumatakbo ngayon at na preserve pa ng mga may-ari. Alam mo na naman, pagpalagay natin kahit eighties model pa yung sasakyan mo, tapos pagpalagay natin unang-unang sasakyan niya ng may-ari, very memorable sa kanya. So iningatan niya yung sasakyan niya, preserve niya yon. Hanggang ngayon makikita mo pa, tumatakbo pa, okay-okay pa yung tayo ng kanyang sasakyan. Yung mga ganyang ano no, nagbabaka sakali yung aming mga amo na baka baka sakaling mayroon pang maghanap ng mga pisang ganito. Genuine parts ito no, Japan made. Uh, kilalang Japanese brand ng sasakyan ito guys. So abang-abangan ninyo yung mga naghanap ng mga ganyang pyesa, nineteen eighties, nineties, Japanese brand na sasakyan. Siguro one to two uh, from uh, this next month siguro or mga susunod na mga buwan, ipopost na nila ito sa mga social media platforms. So mag-search na lang kayo doon sa mga gustong, sa mga naghahanap ng mga pisang ganyan, no? nineties, eighties, ah, nineteen eighties to nineties na mga model ng mga sasakyan. Ah, Japanese brand na sasakyan. Genuine parts ito, made, made in Japan. I-estimate ko, no, tatansyahin ko mong mga ilang klaseng pyesa itong nandito. Pagpalagay ko parang aabot pa ito ng mga mahigit dalawang libong klase ng pyesa nung nandito guys. Napakaraming pyesa ito. At kung susumahin mo ito, milyon-milyon pa rin yung ano nito, halaga. Kaso nga parang medyo mahirap na i-dispose kasi nga yung mga model nito is mga phase out na, di ba? eighties, nineties, napakatagal na na panahon yan. At nag-i-innovate nag-i-innovate yung mga ano, eh, model ng sasakyan. So nagbabaka sakali pa rin yung mga amo namin na baka may mga naghahanap pa.
So yun guys, mga nakarak, nakalagay sa rack ng mga pyesa. Yan yung mga identified pa yan. Yan yung tinatrabaho namin ngayon para maipost ng mga amo namin ito sa mga online, online bin, mga online bintahan, mga social media platforms na pwedeng mahanapan ng mga naghahanap ng mga ano, iba't ibang klaseng ano, kung ano man yung mga kinakailangan nila. Kagaya nito, mga pisa ng sasakyan. Diba? Tapos, sobrang dami ng mga pisa na to guys. I-chance ko to, parang abot pa ito ng mga higit dalawang libo eh. Napakadaming pisa nito. Ang halaga nito ay milyon-milyon din, kaso nga parang mahirap na rin ito ano eh. Mahirap na rin itong siguro maibenta o mai-dispose kasi nga peace out na yung mga unit nito. Uh, karaming pyesa, no? So yan, maraming pyesa rin. So yun, no? Yun yung pinasilip sa inyo, pinakita ko sa inyo. Ah, yung mga mga kakilala, may mga pamilya, kapamilya na mga may mga lumang sasakyan, nineteen eighties model pa na hanggang ngayon, nineteen eighties, nineteen nineties na mga model ng sasakyan, Japanese brand na sasakyan na mula nung uh, hanggang ngayon ay okay pa rin, tumatakbo pa. Tapos mga naghahanap sila ng mga parts, mga pyesa ng mga sasakyan na yan. Uh, soon, one month or two months mula ngayon ay ipopost na ito ng mga amo namin sa mga ano, mga online online na uh, bintahan, uh, social media platforms. Kung gusto nyo maghanap ng mga ganyang pyesa, search lang kayo ha. Facebook, Shoppe, uh, Lazada, or kahit sa TikTok. Search lang kayo guys. Papits, thank you. Baka naman dyan, subscribe sa ating channel. God bless.